Hello! Kumusta po tayong lahat? Welcome, welcome sa pangatlong vlog ko. Pero bago ang lahat, mag-subscribe, i-click ang notification bell para po ma-notify tayo sa susunod kong mga videos. O ano, ready na tayong mag-Canada? Sige nga, check natin yung listahan mo kung kumpleto ba. At i-check natin yung listahan ko, baka may nakalimutan. Tara, pag-usapan natin yan. Una, hindi naman po lingid sa atin na mahirap ang buhay dito sa Canada. O kahit saang bansa man, pag nagsimula tayo ay talagang ngarag tayo. Hindi po madali for short. Kaya kailangang financially ready tayo kahit papano. Kailangan nating maghanap ng bahay. Hindi lahat ng employer ay sasagutin ang mga ilang araw ng bahay mo dito pagdating. Sa ngayon, ang rate ng apartment dito sa Nova Scotia ay pinakamura na ang one thousand five hundred dollars every month. Two bedroom po yon. Hindi pa kasama doon ang kuryente, internet, apartment insurance, food mo pa. Since nasa apartment tayo nakatira, ay kailangan natin ng mga gamit. Katulad ng mahigaan natin. Yes, kailangan natin yan. Pinaka-importante. At sa kusina, yung mga ganyan, maliliit na bagay, pero pag napagsama-sama mo yan, ay malaking halaga yan. Kailangan din natin ng data sa phone natin. Pero sa mga baguhan, I recommend public mobile kasi may mura silang plan. Meron pong twenty-five dollars na plan kada buwan. May mapipilian kang plan sa public mobile. Walang kontrata yon. So, kung gusto mo siyang i-cut anytime, ay walang problema kasi wala siyang kontrata. Pangalawa, kailangan nating ipagawa ang ating mga ipin. May sira, mahal ang dental dito lalo na pag walang insurance. At hindi lahat ng company ay may dental insurance. Kaya ipagawa na natin yung mga ipin natin dyan. Sunod, magdala tayo ng mga gamot. Lalo na pag may mga tinitake tayong maintenance, at least good for two months. Kasi hindi tayo kaagad-agad makakita ng doktor. Mahirap po maghanap ng doktor dito. May mga walk-in clinic naman, yes. Pero kailangan pa nating mag-file ng health card. Depende kung anong province ka o anong lugar. And it takes time po. Kung bibili ka ng sarili mong gamot dito, mahal. At kung mga maintenance ang pag-uusapan o mga antibiotic, mga ganon, hindi ka bibigyan yan sa pharmacy. Kailangan may reseta ng doktor.
Magdala ka na din ng mga gamot sa sipon, mga Neozep, Vicks, yan, magdala ka ng Vicks. Sakit sa tiyan, minsan lang, pero kadalasan sipon, sakit sa ulo, lagnat, lalo na sipon at lagnat, ubo, magdala ka na dito. Kahit konti lang, pero at least may backup tayo. Pag nagkasakit, andyan ka agad. Magdala din tayo ng, uh, ano ba yung haplas sa Bisaya? Yung tulad ng Efficascent, ayan, o ano man yung gusto nyong panghaplas. Sa akin, Efficascent. So, nagdala ako ng Efficascent. Kasi ang lamig dito ay talagang pasok sa mga buto-buto. Sasakit talaga ang mga buto-buto natin. <laughs> Kaya, mas mainam na yung may backup. Sa sakit man o hindi, at least may backup tayo. Meron tayong magagamit pag sakit yung mga likod-likod natin dahil sa lamig, ganon. Maghirap maghanap dito ng tagahilot. Wale, sa lugar namin, wala akong nakitang Pilipino na nanghihilot. Kung pupunta ka man sa massage center, kung may insurance ka, kiliti lang po yun. Hindi nawawala yung sakit ng katawan mo. Hindi tulad yan sa atin, ang hilot is talagang feel na feel mo. Dito hindi. Wala. Mahal magpamasahe at kiliti lang yon. Kaya magdala ka na ng mga ganon. Sunod, pinaka-importante din, dalhin lahat ang documents na kailangan. Tapos, dalhin natin yung Philippine driver's license natin. Punta na din tayo sa L T O, hingi ng lahat ng mga documents na kailangan mo. Certificate, mga records from L T O, dalhin natin yan kasi kailangan natin yan. Pero ako, hindi ako kumuha niyan kasi hindi talaga ako nagda-drive sa Philippines. Dito lang ako nagda-drive sa Canada. Dito ako natutong mag-drive. Yan naman ang pag-uusapan natin sa susunod na video ko. Pero bago natin ituloy ito, mag-subscribe muna tayo. Magpindot ng yan. Yan siya. Pindutin natin yan. Bell button para ma-notify tayo sa susunod kong mga video. Sunod, huwag po tayong magdala ng appliances dito. Iba po ang watts dito kumpara dyan sa ang lugar kayo. Para po hindi masayang yung mga dala nyo, hindi magagamit dito. Sunod, magpa-print tayo ng mga documents natin. Huwag masyadong damihan dahil hindi mo alam kung malapit ang library o staple sa lugar mo. At mahal ang photocopy dito. Kaya magpa-photocopy na kayo. Next, kung mahilig kang magluto, ay magdala ka na ng mga sinigang mix, magic sarap. Sunod, magdala kayo ng tabo. Ang hirap maghanap ng tabo dito. Dala ka nun. Maraming salamat po sa pagpanood. See you on my next vlog. Don't forget to subscribe and hit the bell button. Bye! God bless po. Ingat!